Unsa naman natong maisipan diri ah. <laughs> Galaw mo dato baklon man ka nimo ang pinakadakong eroplano sa Pilipinas. <laughs>
<laughs> Papunta
Muha? Eh,
Ha?
service mo ano?
ima, eh, sudlo ni mong pinaka mamalong ano?
Service mo
Alin?
Di mo ha?
Og ako gani mo dato sa kaka-vlog-vlog, kaunan gid akong tanang mamahalong pagkaon diri sa Maynila.
Mahalan. Wa, wa, wa na sa naman.
Ay si mo ha.
Simusan.
Baklo na akong pinakatawar plano na
Wa na mo na ni resulta na nga buwan ng ginuha sa resibo.
Service mo punta Burestan.
Sa karon di nagisi ng resibo.
Sig- Siguro og dato diri si Kano siguro ba siguro og siya mo dato <laughs> siguro abunuhan siguro niyang utang dito ni Blue Bird <laughs> sa planta.
Mga result na gutom, gigutom na kayo mga.
Ako ni kaon na gani ko sud ako dilata wa ay gutom na ko nag tuyok na.
Bala kay daw so wira sa mukaon.
Nya saan mo pagkaon sa warehouse ako pa maganit kambag bisag wa ka tangke. Pumagay mabilang atong tangke. Pangutana daw si Kano nga to hinggawas na batong resibo.
Tato ka lumabas na eh. Kasi break time da si Villar eh.
Break time sa bilyar.
Oh, alas dose eh.
Kanya ang P O nato tuwa pa sa gwardiya wa pa <laughs> wa pa moabot sa accounting ang P O nato nya gibantayan ang resibo.
Wala pa
Buwang sa tagawa ni.
wala pa nang pirmahan sa ano dyan.
Bantayan ako rin ito, basta ako gusto ng resibo. Ah! Magputol ako sa sugot.
Andyan si Tumoy ano?
Ha?
Si Tumoy, paano mo kita Tumoy pa yung papel? Pa papirmahan mo na. Para makuha ang resibo natin. Para magilis ka no.
Dapat ka eh, ano na na to, uwi na natin. Tagal din Sir Leon eh.